English uh, layman's term, no?
Oo, oo.
Pero pagkaalam ko sa Tagalog, ang tawag nila ay kulebrang tubig, meaning red na may mga butlig na may tubig. Sa Visayan, I think, yung likos-likos kasi kadalasan ito ay umiikot sa ating katawan, no? So yung pagka thoracic area yung, or yung katawan ang involved o kaya yung mga hita. Kalahati ng ating katawan iniikutan, kaya ang tawag nila ay likos-likos yeah, sa Visayan region.
Mm. So, paano tong herpes zoster? Ano yung nararamdaman? Ilang araw yung rashes? Tsaka ano bang gamutan natin dito?
Unang-una, yung herpes zoster, i ano natin na ito ay kaparehong virus sa chicken pox, no? Lahat siguro tayo alam ang chicken pox more than the herpes zoster. Yung chicken pox, kadalasan pagka bata pa, nagkakaroon ng mga butlig-butlig na may tubig, uh, kasama ang lagnat, no? At ito ay nawawala after mga dalawang linggo, kakaroon. May mga complication pero usually yung bata ay nakaka-recover. Pero ang chicken pox sa isang matanda, mas marami ang nagkakaroon ng pneumonia as a complication. Ang herpes zoster is a secondary infection of the same virus sa ating chicken pox. Ang tawag doon ay varicella zoster virus. So itong varicella zoster virus, varicella means chicken pox din. So itong virus na to, pagkatapos ng ating chicken pox, hindi nawawala sa ating katawan. Ito ay nananatili sa mga sinasabi nating ganglia, no, sa nerves. At kung pagdating ng panahon, bumaba ang iyong resistensya o kayo'y nagkaedad na, ito ay lumalabas uli at pupunta sa balat at magkakaroon ng butlig uli na napakasakit. Kasi ang dinadaanan niya yung ugat o yung nerves. So along the way, nagkakaroon ng mga necrosis o kaya yung severe inflammation sa mga nerves. So ang unang nararamdaman o ang pinakamatindi na nararamdaman ng isang herpes zoster ay yung pain. Minsan yung pain bago pa nagkaroon ng rash ay may pain na. Kasi along the way nga nag-travel yung virus. Or minsan naman, tolerable yung pain at nagkaroon na ng rashes at doon na napapansin yung severe na na necrosis kasi after few days. No? Kadalasan, yung time na yon na lum- luma- lumakad yung virus papuntang balat is mga one week. And then yung rashes, mga one or two weeks din sa balat. And then after that, na gumagaling siya, nagkakaroon ng langib, pero minsan yung pain o yung sakit nagpapanatili or remains, no? Kasi ang ang recovery ng nerve ay matagal. O kaya minsan hindi na nga nakaka-recover. So yung pain na yun, na ang tawag namin naman ay post-herpetic, ibig sabihin after sa herpes, neuralgia, ibig sabihin pain sa nerves. Minsan taon nagpapaiwan. Wala ka nang makikitang rashes, pero napaka-sensitive pa yung area na yon na marami, lalo na yung mga may edad na, Kahit daw yung yung hipo ng damit nila sa balat nila is hindi na nila matolerate. So, ganun katindi yung pain.